Ay, good morning, kapatid. Ay, ay, ay. <laughs> Good morning, good morning, good morning, kapatid. Hindi po talaga dapat ako sasama kay Alex kaya may pinagdadaanan po kasi ako. Kasi kakaiwalay ko lang po sa misis ko. Biro lang kami pa rin, pero sabi nga ng tatay ko, hindi naman daw masamang mangarap. Woo! Dami mga nangangarap maging <laughs> single ulit dito. Hindi, naiinis ako sa asawa kasi ang hilig niya wrong timing makipag-away. Tama? Yung mga may <laughs> mga asawa dyan, di ba? Yung asawa ko isang beses nag-away kami, kumakain ako ang ulam crispy pata, ang kapal-kapal ng taba, ang lutong-lutong ng balat. Hindi pa dumadampi sa bibig yung crispy pata, narinig ko ni misis ko galing sa malayo, sabi niya sa akin, ay, talaga, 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 kakainin mo yan, kakainin mo yan, kakainin mo yan, kakainin mo yan, kakainin mo yan. Kapag kinain mo, atake sa puso, kapag atake sa puso, maging guloy, maging paralisado, kapag naging paralisado ka, labo, alagaan namin ng mga anak mo, hindi ka namin alagaan, alam gagawin namin sa'yo, tapon namin sa ilog, tapos pawala ka sa buhay mo. So, asawa ko po pala si Glock 9. Pero siyempre, lalaki to, nagalit ako. Nagalit din siya. Nagtaas ako ng boses, nagtaas din siya ng boses, nagdabog ako. Nagdabog din siya. Eh, pinukul ko yung plato, pinukul niya yung plato, umiyak siya. Nagsorry ako. Right, sir? Right, right. Married man in the house. Okay, ang susunod pong komedyante, yun na po aking set sa araw nito. Ang susunod pong komedyante, ang aking partner sa podcast sa Minimum Wage, Maximum Rage, member ng The Comedy Crew, Mak Navarez ng Olongapo.
Yun, yun.